Nyo yung sapot, oh. Grabe yung sapot. Hmm? Napaka... Oh, ngayon lang ako nakakita ng ibon na nahuli sa sapot ng gagamba. So napakalaki pa naman ng takray na to. So ito, ito. Ayan. Oh, makita to. Oh, tingnan nyo mga idol. Oh. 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 So magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. Pala mga idol, ngayong umaga may nakita akong isang kingfisher o takray tawagin dito sa amin na nahuli sa sapot ng gagamba mga idol. So, ngayon lang ako nakakita ng ibon na nahuli sa sapot ng gagamba. So napakalaki pa naman ng takray na to. So ito, ito. Ayan. O makita nyo, ayan. O ayan yung mga sapot, oh. Tingnan nyo yung sapot, andito pa sa may kuan niya, sa may bunganga niya. Tsaka dito. Oh. Oh. Ayan yung kuan niya, oh. Yung, yung mga, ya, ayan yung sapot, oh. Makikita nyo yung sapot ng gagamba. Grabing kuan to, grabing sapot to. Pati ibon huli. Oh. Grabing kuan. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. <laughs> Ganitong klaseng ibon na nahuli sa sapot ng gagamba. Ayan, kita nyo yung sapot, oh. Grabe yung sapot. Hmm? Napaka napakatibay. Papakita ko sa inyo mga idol na hindi ito makakalipad ha. Kasi nasapot nga. So mamaya papakawalan din natin. Pero ipapakita ko muna sa inyo na hindi siya nakakalipad. Hindi siya makalipad ng maayos kasi nahuli sa sapot. Ayan. Oh. Ayan yung sapot, oh, kung makita nyo. Oh. Oh. Hmm? Tibay ng sapot, oh. Oh, tingnan nyo mga idol. Oh. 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 <laughs> Ayun na. <laughs> Ah, hindi na natin mahuli mga idol. Medyo na nakuha na na kasi ng kuan. Nakuha na na ng sapot na iba. Kaya medyo nakakuha na siya, nakalipad na siya. Sana yon. Pero kanina, andun talaga siya sa sapot. Kinuha ko siya doon. Sana yon.
Wala na. <laughs> Grabe. Pero matatanggal na yung mga sapot na yun. Tindi ng sapot ng gagamba na yun. Wala na oh. Nakalambitin talaga siya sa sapot ng gagamba. Yung gagamba yan na malalaki mga idol. Wala na. Pero okay na yun. Makaka, kasi kinuha ko na yung ibang sapot nun. Wala na dito. First time ko talagang makakita ng gagamba. Ayo, <laughs> ng ibon na nahuli sa sapot ng gagamba. May nakita ko sa YouTube, pero yung maliliit na ibon. Pero yan, napakalaki nun. So takray nga pala tawagin yun sa amin mga idol. Sa kuan yun namumugad. Sa sa mga patay na puno, naghuhukay yun, mga patay na puno. Tsaka yung parang Cabo de Negro na alam niyo ba yung Cabo de Negro? Yung parang pinagkukuhanan ng orchids, pinaglalagyan. Diyan mismo namumugad yun, yung mga takray na yan. Pero kadalasan sa sa mga kuan din, sa mga ganito, pilapil. Sa mga pilapil, gumagawa yan ng butas sa pilapil. Tapos yung iba naman sa punso. Yan yung kadalasang pinamumugaran ng takray o kingfisher. Ayan, dito lang kasi ako, dito ko lang banda nakita sa may bahay banda. Yung yan sa bahay na yan. Bali sa kapatid ko yan, bahay. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Si-share ko lang sa inyo yung nakita ko ngayong umaga. So thank you sa panonood at thank you sa support mga idol.